Good day mga ka-Kevs Tech. Uh, ito uh, tapos na natin gawin yung unit. Uh, ang problema nito ay vertical bar lines. Uh, T C L po ang brand nito, uh, forty-three inches. Uh, station lang po. So ayan, uh, nabuksan na natin yung unit. Uh, ang problema nito ay vertical bar lines na kulay red, tapos nagpi-fade siya. So ayan yung likod niya, yung T-con niya, at saka power board niya, at saka main board niya. So ang model nito ay ayan, uh, L E D forty-three P six U S. So ayan, uh, papaandarin natin para malaman nyo kung ano ba talaga yung problema nito. So ayan, uh, i-on natin. Ayan, uh, nag-backlight siya. So titingnan natin. Ayan, uh, yan yung problema niya. Nagkukulay bar lines, tapos uh, nagpi-fade, kulay red bar lines. Yan, at uh, lalabas yung bar lines na kulay white. So yan, yan yung problema niya. So pag ganun, uh, kabisado nyo na kung anong sira niyan. Uh, syempre L C D. So maghahang tayo sa dalawang ribbon na yan, ayan. Maghahang tayo dyan kung saan yung may problema niya. So uh, unplug muna natin. Ayan, i-unplug natin. Tapos uh, ihahang natin tong ribbon na to. Ayan, uh, step by step po tayo. Uh, isolate nyo natin muna natin yung mga ribbon at uh, papaandarin kung saan yung matino yung screen. Ayan, uh, on natin. So ayan, uh, may backlight na. So ayan. So ayun. Uh, one click lang, uh, nadali na natin kung saan yung, yung side na may sira. So ayan, uh, nanog no signal na siya, di katulad kanina na lalabas yung bar lines at saka nagpi-fade. So ayan, uh, unplug natin. So para malaman nyo kung yung side ba yun ang sira, uh, ibabalik natin yung tinanggal natin, saka tanggalin natin yung isa. Yan, uh, ibabalik natin.
Tapos uh, sa mga nagtatanong, uh, hindi ko po kayo masasagot, pasensya na. So ayan, uh, tatanggalin natin yan. So ayan, uh, i-plug in natin yung easy cord. Tapos paandarin natin. So titingnan natin yung screen. Ayan, uh, confirm nga na yung, yung tinanggal natin na uh, good yun, at saka yung binalik natin na uh, yun yung sira. So ayan, uh, alam na natin kung anong pinakarami na problema nito. So sana po ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko para ganado po tayong gumawa ng video. <laughs> So ayan, ah, babalik natin yan. Ayan, ah, balik natin. Ngayon, dahil ang sira niyan ay dito sa side na to, ah, balik-balik na lang. Ah, bablock natin yung level shifter niya, yung clocking signal. So ayan, ah, yan mga lines na yan ng naka-printed circuit, circuit niyan, ah, ibablock natin yan. So sa pagbablock niyan, ah, magbibilang kayo ng mula one, two, three, four. So pag five, doon na kayo magsimula mag-block hanggang sa makarating kayo ng ten. Yan, ah, ibablock natin yan. So sa side na yan, ganun din. So dyan tayo magbablock. So ayan, ah, nakasulat naman, ah, L C one, L C two, H C one, H C two hanggang sa H C eight. So ayun, pa-block muna natin. So ayan, ah, na-block na natin siya. Uh, sa pagbablock niyan ay magbilang kayo ng one, two, three, four, uh, hanggang sa makarating kayo sa five. Doon nyo simulang mag uh, bilang ng five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve hanggang ma-block nyo yung uh, ten, ten pins. So ayan, uh, bibilangin natin one, two, three, four, five. So pagda-, pagdating sa five, uh, doon kayo magsimulang mag-block hanggang sa makarating kayo sa uh, ten, ten pins. So hindi ko na sinali yung S T, S T one dyan. Uh, yung L C one, L C two hanggang sa C K eight, yun yung blinak natin.
So ayan, ay uh, ipa-plug in natin yung unit. Uh, titingnan natin kung normal ba yung ginawa natin. So ayan, i-on natin. Uh, ayan, uh, may backlight na. So ayan, uh, titingnan natin yung screen kung normal ba. So ayan, uh, may display na siya. Sana uh, hindi na siya nagpi-fade. Uh, nga pala, uh, pakisuportahan naman po yung YouTube channel natin. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pahit ng notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So ayan, uh, normal na siya, hindi na siya nagpi-fade. So aayos natin. Ayan, uh, naayos na natin, uh, i-on natin. Ayan, uh, normal na yung screen niya. Ayan, hindi tulad kanina na nagba-bar lines siya na kulay red tapos nagpi-fade. So sana ay suportahan nyo po ako. Ayan, no signal. Uh, good na good na yung ginawa natin. Uh, ten pins lang yung blinak natin. At ayan, uh, nagnormal na siya. So hanggang dito lang yung videos natin. Uh, sana yung nakatulong sa inyo at may natutunan kayo. Uh, sa susunod ulit na video mga kamaster.